Yan. Gawa ng aking kuya. Kasi meron tagas. Hmm, ginanito na lang namin para ano. Yan, ganito na yung desisyon na ginawa kanina. Oh. Yun nangyari sa grapes ko. Oh. Kalupaypay. Wait nga. Silip, silip. Silipin natin ang grapes. Yan. May bunga na. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. May bunga yung grapes ko. Ayan, oh. Ano lang to? August natanim last year. September, October, November, December, January, February, March, April. Eight months may bunga na. Ayan, oh. Nalupaypay, oh. Kasi inayos to kanina. Ayan. Ayusin ko ulit ito pabalik kasi mukhang nabali. Lang, ayusin namin. Ayusin na namin to. I-repair ulit. Wala na dito sa taas. Kakatuwa lang, oh. May bunga na yung grapes.